Paninda namin, gawa na lang kami ng binignit. Yan yung kamote, nakababad ko na siya sa...
Manok ma.
Ah, may bibili manok?
Yung madami ta.
Madami, ma pareho lang yata yung laman eh. Kain na lang. Ito yung uh, rice.
Yung bente. Akin na yung bente. Yung bente gulay.
Benteng gulay. Salamat. Malagkit. Tapos asukal. Tapos yung ginataan, nakapiga na siya. Ready to piga na siya.
Ano may, may, may ano ako na po. Mama! Pangkoya daw. Saging. Magkasama na sila trenta. Saging twenty. Hindi yung balanghoy at saka ano. Mura, no? Isang piraso lang. Oo, di ba may malaki? May malaki na isang piraso. Pangit nga eh, yung kamuting, ay yung balanghoy sira eh.
Ayan yung mga ano, mga tindera na walang kita. <laughs> Ayan. Meryenda na lang.
Hi guys! Bumili na kayo ng binignit guys.
Ayan, dyan kami sa labasan. Ito, ang tindera namin, no?
Umuulan, ito po.
Ayan, wala kaming benta.
Ganyan po ang napapala sa mga ano, pala desisyon.
Umuulan. <laughs>
Ayan po ang napapala sa mga pala desisyon guys. Kaya kayo guys, huwag kayong pala desisyon ha. Lalo na may bagbagyo.
Matumal, bagyo kasi eh. Yan. Patinda pa more.
Kasi kutsilyo dyan, te.
Later. Ito na.
Ha? Puno na.
Tulo na.
Pwede na siguro siya. Di ba? Luto na yung ano namin.
Oh, sinong o-order?
bente lang po ang order.
Oh.
Naubos mo yung asukal?
Hindi. Meron pa ako natira. Hindi ko man.
Matamis. Baka matabang yan.
Tikman mo. Ito lang.
Bili ka muna ng plastic. Plastic na pang isang kilo.
Kailangan mo ba?
Oh, ito, sinilas.
Pa, ano, plastic labo?
Oh.
Ikaw ang anong oras babalik?
Sasabay na ako kay Baluga pag paglabas niya. Alas seven thirty.
Uy, may buhok pa. Anita.
Pag nasawsaw yung ano, yung cup sa kape para may hawakan. Ano yan, tsinelas?
Ah, una may ah.
May tsinelas ko, winala niyo. Yung kay tita.
Kunin mo na yan, mainit yan.
Mainit yan, bebe. Ayusin mo lang.
Oh.
Oy, mainit.
Yung dalawang ba, dal, ay tatlong bata doon. Ay, dalawa lang sila.
Mamaya na sila. Kumain ka na dyan. Ka kakain mamaya pa eh, kakain. Ano yan?
Si Angela.
Sila kain ka na raw.
Ay, hindi siya kumakain ng mga bilog-bilog.
Hindi tinitira sa anak niya yan.
Saging lang yan siya.
Masarap pa sana yan pag may langka, no?
Mas masarap pa to sa binili natin, ah.
Mabango. Angela, oh, nak!
Kain. Bili na po kayo ng almusal.
Aaralin niya mabuti yan. Kasi nga, kailangan ko lang.